Bro, ask ko lang sa Christology po ni Jesus Christ kasi hindi sila naniniwala na Diyos nga si Kristo. Hindi nga sila naniniwala na niluwal ni Inang Maria si Kristo, ni Kristo na Diyos. Lagi nilang binabanat yung sa Logos. In-explain ko naman base doon sa mga nababasa ko, na research ko, baka mayroon pa kayo pwedeng i-share, bro.
Isa sa mga ginagamit nila itong Biblia ni na salin ni Father Juan Trinidad, ang bagong tipan ng ating mananakop at Panginoong Hesukristo.
Yes, bro, Wendell.
Mula pa noon, itong footnote na ito ay pinuputol nila, Juan Kapitulo 1, versikulo 1. Kung ano po ba umano ang logos o verbo dito? Ito po ba'y tumutukoy sa pagka-Diyos ng ating Panginoong Kristo? Ito ang kanilang babasahin sa footnote. Kahit sa kanilang Pasugo Magasin, ito na. Babasahin nila. At ang anak ay tinatawag niyang isang uri ng banaag ng kaisipan na nagmumula sa Ama. So ano daw umano ang verbo? Batay sa footnote ni Juan Trinidad, isang uri ng banaag ng No, ng kaisipan na nagmumula sa Ama.
Ideya, bro.
Iyon, kahit otoridad Katoliko pinatunayan, pero may pinutol sila. May iniwasan sila. Ituloy natin pagbasa. Kung ano po ba ang konteksto? Hanggang diyan lang ba? Ito ang nakasulat. Ginamit ni San Juan ang pananalitang verbo upang maipakilala niya ang walang hanggang pagka-Diyos ni Jesus. O, dito pa lang sa kinukot nila, pinutol nila, supalpal na sila.
Gamitan mo na lang ng ano bro, salin na tumukoy talaga yung kay Kristo. Halimbawa itong sa Amplified Bible, hindi nila yan maano, hindi nila madi-deny yung John 1:1 na yan si Christ yan kung gamitan mo yan ng version na si Christ talaga yun, no? O halimbawa ito, John 1:1, Amplified Bible. O, in the beginning before all time was the Word. Sino yung Word? Yung Word, yan yung Logos, di ba?
Yes, opo.
O, yan na si Kristo, may close parenthesis.
Opo.
And the Word was with God, and the Word was God Himself. No, the Word, the Logos, sabihin mo yung word, Logos, was God Himself. Siya ay Diyos.
Opo, tama.
Ang problema dyan, kung Sino ang paniniwalaan natin? Itong mga to or mga scholar talaga? Sa kanila, paano na lang yan? Pang-distort na lang yan sa kung anong nakasulat sa Bible. Hindi naman sila gumagamit kasi ng mga scholar eh. Kasi pinaka-scholar nila dyan si Ventilasyon.
Opo.
Kaya tingnan mo si Ventilasyon. Nung naipit siya sa debate niya sa SDA, ang sabi na lang niya, absent si Tomas. Kasi pinahayag ni si Tomas, pinahayag kasi ni Tomas na si Jesus is Lord and God.
<laughs>
Then nung tinanong siya about sa sinabi ni Tomas, ang anong sagot niya, absent kasi si Tomas eh. Sagot ba yun? Palusot yun, hindi yung sagot. No, bakit ang pagkakilala ni Tomas kay Jesus nung nakita niyang muli, Lord and God? Bakit ha? Bakit ang sagot niya, absent kasi siya nung unang nagpakita si Jesus, absent si Tomas? Palusot yun, hindi yun ang tamang sagot.
Tama.